So di na kami natuloy sa Gabi ng Lagim.
Pero cellphone, mag mag-dito ako mag
Dito na, dito na lang kami mag, ano, mag mag-iikot-ikot. Last, ano na namin to? Pag-alas na pinuntahan na. Tapos punta na kami sa bus. So pag andito ka, parang nasa Star Wars. Ang lupit, oh. Parang Star Wars ang setup, boy. Parang may darating na ano ah. Stormtrooper. So parang kanya binabalik sa nakaraan. Yan.
May point five ako. Pagkakakuha niya. Ah, tingnan mo. Ayan kasi yung ako.
Ano? Ay, makakakuha ng ano? Bay nga daw, illusion. Bye.
Guys, ano na yun?
<laughs>
Mga kuryente na rin. Ano to?
Baka mabangga kayo ah. Dilim.
Wow!
Yun oh. Wow! Ang ganda! So dito naman, uh, Ancient Egyptian. Ancient Egyptian naman yung tema ng room na to. Hanggang doon sa kabilang room. So yan, ito yung mga statue. Tapos yung Pyramid of Giza. Yun, no?
Parang nasa ibang panahon. Parang pumasok ka dito. Yes! So yung replica ng ano, ng Egypt, nakuha nila. Yung mga drawings, ang lupit. Ayan, no? Yung mga pero, nandito din, parang nasa Egypt talaga, oh. Ang ganda. So, dito pa rin sa Star City. Ganyan kalupit sa Star City, boy.
Nagpabalik pa mga dito.
Ayun, no? So, kung dito, Egyptian, tatawid naman tayo sa Greek mythology. Shout out!
Shoutout sa kasama mo. Oo, may nakakawit yata sa taas.
So, ito, Greek mythology. Si Zeus. Tapos meron dito ang Spartan helmet. Ito naman, Ancient, ancient cave. Ang tema. No! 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 Yun, nandito na tayo sa Cebu! Welcome to Cebu City. At makikita natin dito yung Magellan's Cross. Kita nyo, parang tumatawid sa iba-ibang mundo. Ang galing! Pero, si Lapu-Lapu tsaka sila Magellan. Tapos nandito si General MacArthur. Ayan. Nandito, tapos mayroon dito ang illusion sa gilid.
Walang ilaw.
At natagpuan na namin ang Yamashita Treasure. Labas! Yun o! Daming gold bar. Makikita natin dito yung Yamashita Treasure. Sino itong mga ito?
So dito, iba't ibang klase na makikita mo. May nasa astronaut. Ang lupit. Tapos meron parang time travel. Yun, oh.
Uy, gusto ko dito! Tara, tara tayo dito. Maganda mag point five dyan.
Proceed tayo, yun, oh. Dinosaur.
Uy, ako.
Minikaniko ni Monico ang makina. So mga tongue twister naman to mga boy.
Tabi. May tabi.
Mga tongue twister.
Ang galing! Ay, ayoko to. Maze to. Mauntog-untog ka.
Uy! Tapos ito yung mga mirror.
Mauntog-untog ka dito. Ay, hindi na tayo mauntog. Nasa exit na tayo.
Yes. Mga illusion wall. Ito ba yun? Ano, babalik, babalik na tayo sa sasakyan?
Bawi sila. Oy!
Kinakabahan ako ba?
Yan! Yan!
Ah!
Isa pa, isa pa! Isa pa!
Ah!
Isa pa, isa pa!
Okay na yan, okay na yan. Ano, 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 ano?
Pare, cash out na pare. Oh! Isa pa, isa pa.
Sabay, sabay, sabay. Pwede na natin. five thousand ulit.
Balato ah.
Yes! Ton, ano? Meron na tayo sandaang libo.
Oh!
Testing.
Go! Ay! Uy!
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 Isa pa! twelve four pare!
Cash out natin.
Cash out ko na pare! Cash out ko na pare!
Hey!
Effective pala yun, direct.
Gusto mo rin bang manalo katulad namin? Mag-sign in at mag-sign up na sa PhilWin. So nandiyan sa baba yung link na ibibigay ko sa inyo. Madali lang manalo, madali lang tumaya. So let's go! Panalo! Dahil sa laro na to, hindi ko na kinakailangan problemahin ang pambayad ng bills. Biruin mo, tumaya ako ng ten K. Yung ten K ko, naging twenty K. Napakabisa. Oh, kanina, yun lang ang laman. Pero ngayon, yan na. <laughs> Para laruin to, tuturuan kita. Tara, samahan mo ako. Ito, ang sikat na sikat ngayon online game na napakarami ng tumatangkilik dahil napakarami ng nananalo at napakadaling manalo at napakadali lang laruin. Ito ang PhilWin. At tara, simulan natin ang paglalaro. Yan ang tinatawag na home ng laro, kung saan makikita mo ang iba't ibang laro na pwede mong laruin. May ruleta, merong mines, yan, makikita mo dyan ang lahat ng laro na pwede mong laruin. Dahil nga, meron na akong account sa PhilWin, ay madali na ako makapasok dito. At ganoon din ang kailangan nyong gawin. Kailangan nyong mag-sign up para naman meron kayong account sa PhilWin. So simulan na natin ang paglalaro. Ang laro nga palang napili ko ay ang tinatawag na Mines. So dito sa laro na to ay kailangan mong iwasan ang apat na bomba. Pero pag napindot mo yung pera, dodoble ang taya mo. Hindi lang pala ten pesos lang ang dapat mo itaya dito. Kung meron kang mas malaki pa at kaya mo mong tumaya na mas malaki, ay maaari mong lakihan ang bebet mo. So ngayon itataya tayo ng ten K. Tingnan natin kung tayo ay swerte. Subukan natin. So ayan, nakataya na tayo ng ten K at ngayon ibebet natin. Ngayon ay iiwasan nating mapindot ang bomba. Let's go! Hoy! Isa! Hoy! Dalawa! Hoy! Tatlo! Hoy! Apat! So dyan sa punto na yan, nakita nyo, twenty K na yung ating, yung ating pera. So ikaw ang bahala kung yan ay ilalaro mo pa o ikaw ay titigil na. Paano naman kinakash out at kinakash in ang pera natin dito sa PhilWin? Tara, tuturuan ko kayo kung paano.
Ayan, pipindutin nyo lang yung recharge. Pag nakita nyo na yung recharge, mamimili kayo dyan kung gaano ang pera na gusto nyong ipasok. Merong two hundred, may five hundred, may one thousand at ang pinakamalaki dito ay thirty thousand. So yan lang ang gagawin nyo, tatayan nyo lang yan at re-recharge. At yan ay konektado na sa GCash nyo. Ganun lang kadali at kasimple. Fill upan nyo lang ang mga dapat fill upan. Katulad ng name, last name, ang inyong email, at syempre ang iyong number na konektado sa iyong GCash. Sa pag-withdraw, ganun din ang kailangan natin gawin. Kung galing ka sa recharge, pipindutin mo lang yung withdraw at makikita mo dito kung magkano yung gusto mong i-withdraw. Kung nanalo ka na ng malaki, ay dyan mo tatype kung magkano yung amount. At syempre, merong din fee ang pag-withdraw. Kung gaano kalaki ang i-withdraw mo, ay isa rin kalaki na halaga ng fee na kailangan mong bayaran para makapag-withdraw. At pagka na-type mo na kung magkano yung amount mo, yung fee, syempre yung number ng GCash mo kung saan ipapasok yung pera na i-cash out mo. So ganoon lang kadali ang PhilWin. Huwag ka nang mag-atubili, maglaro ka na ng PhilWin. Dahil dito sa laro na to, dahil sa PhilWin, nalilibang ka na, nagkakapera ka pa.